Huwag ka na magpa-rhinoplasty. O, sa'yo na itong one hundred fifty-six pesos. Bili ka ng papaganda ng hugis ng ilong. Natin siya, tsatsagain lang mga miwa. Ayan ko din. Ayan na ng pag-apply. Actually, mabango siya.
Guys, huwag kayong maniniwala sa mga ganitong affiliates ha. Hindi tatangos ang ilong nyo kapag nagpahid kayo ng serum or ng oil sa ilong nyo. Kung gusto nyo tumangos yung ilong nyo, mag-ipon kayo para magpa-rhinoplasty or magpa-nose fillers. At nabaliw ako sa overview ng product na to ha. So ang sabi dito, meron daw siyang nano gold particles. Ang sabi, it deeply nourishes skin of the nose, providing essential nutrients. Circulation improvement, special penetration technology to accelerate blood circulation in the nose, aiding in waste metabolism, promoting overall skin health. At eto pa, meron daw siyang development of nasal cartilage. Ang sabi, para daw magkaroon ng elevated nose curve. Pero ang ingredients lang naman niya, hindi siya galing Hogwarts ang ingredients nito, hindi din galing Quiapo. Pero ang sabi dito, meron daw siyang grapeseed oil to moisturize skin texture and antibacterial and anti-inflammatory to purify and soothe skin. So para lang siyang skincare, no, na pampaganda ng balat daw, pero hindi pa siya proven. Pero ang kiniklaim ng mga sellers ay tataas daw or tatangos daw ang ilong nyo kapag everyday kayo nagpahid nito. F Y I lang ha, para tumangos ang ilong nyo, kailangang tumaas itong bridge nyo dito. Kaya maraming artista, maraming vloggers, or kahit sino pa yan na may pera, ang nagpaparetoke para magkaroon ng implant yung ilong nila, like Gore-Tex, silicone, at cartilage yung kukuha ng buto sa rib mo para ilagay sa ilong mo. Hindi madadaan ng oil or ng serum yung ilong nyo nga para tumangos. So ito ay isang kalokohan, isa itong scam. And in addition, sobrang kapal ng skin layer natin at hindi to mape-penetrate ng oil or ng kung anong serum pa yan na pwedeng pumunta daw at makaapekto sa ating nose cartilage. Dapat dito sa mga product na to nire-report kay TikTok eh. So guys, huwag kayong magpapabudol. Ibili nyo na lang ng bigas yung pambibili nyo dito sa oil na to para hindi sayang pera. At kayo namang mga affiliates kayo na benta ng benta ng kung ano-anong product na todo kayo mag-claim na wag na magpa-rhinoplasty, ito one sixty pesos, ibili nyo ng oil na to. Anong kalokohan to? Huwag nyong antayin ng araw na wala ng confidence bumili yung mga tao sa mga yellow basket dito sa TikTok dahil sa kagagawan ng mga affiliates tulad ng mga nagbebenta, nag-overclaim ng kung ano-ano para lang makapagbenta ng mga product na hindi naman talaga effective. Kung gusto nyo tumangos yung ilong nyo nang hindi gumagastos para magpa-rhinoplasty or magpa-nose fillers, tuturuan ko kayo ng ginagawa ko ha. So tanggalin ko muna tong salamin ko. Gagamit lang kayo ng highlighter. Ayan, ito yung gamit ko from Y O U. Tingnan nyo naman, sobrang luma niya ng tignan. Ilang taon ko na ito ginagamit, very light lang naman. So ang gagawin nyo lang, kukuha lang kayo dito. Pwede kayong gumamit ng brush or pwede din yung daliri nyo. At ilalagay nyo lang siya sa tip ng ilong nyo, ganyan. And sa nose bridge. Ayan, onti lang. Huwag nyo i-overdo. At ang effect nito is ma-highlight ng sobra yung nose bridge nyo. Kaya magbumukha siyang matangos tignan. So tignan nyo kapag nakatapat ako sa beauty light. Ito yung ginagamit kong beauty light sa mga vlogs ko. Ayan, palitan natin siya ng kulay. Ayan. Ayan, ganyan siya. As you can see, parang may something sa ilong ko. Para siyang pointed tignan. Ayan, dahil nga nilagyan ko ng highlighter yung nose tip and yung nose bridge. Kaya maganda siyang tignan kapag nakatapat ka nga sa beauty light at sa camera. And pwede ka din gumamit ng nose contour. Ito yung ginagamit ko, NARS in the shade of Laguna. Beauty vlogger lang ang peg. Pero ito yung ginagamit ko. Bihira akong gumamit nito. Kaya as you can see dito, medyo kumpleto pa rin siya. Ayan. Pwede kayong gumamit ng mga cheap brands, pero ito yung gamit ko nga from NARS. So, papakitaan ko kayo ah. Lalagay ko lang to dito para plakado din ang ating tutorial. Ganyan lang siya. Onti lang. Pwede kayong gumamit ng mga mini brushes. Pero ganito lang siya. Sobrang dali lang. At lalagyan nyo lang yung side ng inyong ilong. Pwede din ganyan. Ayan. Blend nyo lang ng very light. So, ang mangyayari dito is magkakaroon ng illusion na meron kayong line sa ilong nyo para mas mukhang matangos ang inyong nose bridge. So, ganyan siya. So, ganito ang gawin nyo kung gusto nyong maging matangos tignan ng ilong nyo nang hindi gumagastos ng rhinoplasty, dahil ang rhinoplasty ngayon is nasa hundred K, one sixty K, ganyan. Merong mura pero don't settle for less. Baka mabudol kayo ng mga doktor na hindi naman ganun kagaling. Ayan. Diba? Sobrang ganda. Tumangos tignan yung ilong ko nang hindi ako nambubudol ng tao. Nabili ko to sa mall and ito na, nabili ko din sa Watsons. I'm not sure if merong yellow basket to, pero check nyo na lang din.